Ets nga pala, welcome sa episode nineteen ng Etshowtime. Nga pala, malapit na ako mag four hundred subscribers sa YouTube channel ko. Subscribe kayo para maging four hundred na yan. Tapos dagdagan pa natin kung kaya, kahit five hundred, okay na ako dun. Ngayon, ang agenda natin ngayon, pupunta tayo sa FlipTop Live. Siyempre, kung hindi nyo alam, isa ako sa mga nakanood at nakapunta sa FlipTop Festival na ginanap noong twenty twenty. Pagkakatanda ko, January ata yun, bago pa magka-pandemic. Tapos, yun, ano yun, ah, yung FlipTop Festival may battle dun eh. Sa pagkakaalam ko, day one, day two, tapos may tagdalawang battles per event. So yun. Pero ngayon, alam ko, live performances lang. Kaya yun, kita-kits tayo dun. Kasama ko pala si Platito, tsaka si Daryl. Kaming tatlo ang pupunta doon. Yun, update ko kayo mamaya. Mag-vlog ako. Tapos papakita ko rin sa inyo kung gaano ka-solid at ano yung mga nagaganap sa FlipTop kapag ganyan, kapag ganyan yung event, hindi lang siya puro battle rap, no? Yun, kita-kits tayo doon. Yeah! Antayin namin ng mga tropa. Kita-kits, FlipTop. Yeah! Yo, maraming salamat kay Atoms para dito. Ako rin ba? Ako rin ba? Ako rin, Toms? Kahit hawak mo lang. Pero di kakanta. Teka, magkano ba yan?
Yeah, binabalikan ng mga naranasan noong ako'y salat at gutom. Mga kahinaang nagpapalakas din ng aking lakas ng loob. May ilang mananatili, dami rin mawawala. Gugunitain, ano mang maitatala. Hindi man dumating ang bawat sana na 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 yaman ay mas makikita sa pagpapahalaga. Mas nakilala ang sarili. San man ako paroon, ano mang pasalubong pa nahamon sa alon ng buhay at kabanatang kasunod, yeah. Bina
At syempre, higit sa lahat, enjoyin natin tong lahat, tong buong gabi na to para sa isang matinding hip-hopan.
Panis, ang panulat, mikropono, mga makina mula noong dekada nobenta pa. Dalawa sa pinakamagandang halimbawa at inspirasyon kung bakit pa dapat ipagpatuloy pa to. At di rin kaya dapat isuko na rin dahil halos hindi na matapatan. May nilabas silang proyekto noong twenty eighteen, pinamagatang Bukas Ulan ng Mga Bara. FlipTop Live! Mag-ingay tayong lahat para sa mga idolo ng idolo nyo, si R P one, The Beat Traveler at Chemical Ali! Visayas, lalong-lalo na sa Cebu, at naudlot ang ating uh, FlipTop Live in Cebu. Isang uh, hindi birong proyekto na ginawa nating lahat para maitawid. Ayun nga lang, hindi talaga sumabay ang panahon. Ganun pa man, sana maulit-ulit natin. Baka sa susunod na taon, baka mas malaki pa. Baka ganun pa rin ang lineup at madagdagan pa.
Monetize na.
Tropa akong famous, oh.
Ito muna, nakatakip. Siyempre, viral eh.
Million views, pare.
Mister Viral yan, pre.
FlipTop Live! Mag-ingay! Isa pang beses para kay Chemical Ali at R P one. At mag-ingay isa pang beses kung ayos na ayos pa tayo lahat dyan!
Yeah. Ano ba to? Ha?
Vlog yan, gago, may pa tayo.
Ah, vlog ba to? Putang ina.
Kuha pa kayo ng FlipTop Beer, konting pulutan pa.
Sama natin ang Mister Viral sa Facebook.
Dapat lahat sumasayaw.
Papaturo mag-monetize.
Ah, ito na, ito na, ito na.
Dapat lahat bumabayo.
Ba't di mo, ba't di mo bitawan?
Boss Benji lang bawal bumayo.
<laughs> Tangina mo, eighty-eight dollars. Siyempre, magkano yun?
Ang baba ng comprehension mo.
Oo, pre. Kulang ka sa computation.
Boogie Boogie Ukay Ukay at Suasi Lifestyle.
Idol, pwede mo mag-picture. Uy, ay, gago.
Play to Go, J M's, R D X U T.
Gago mo, picture lang. Nasa?
At syempre sa mga Sista ng Filipino hip-hop mula Camarin, Caloocan.
Okay lang, okay lang. Hindi ka. Ano, approve, approve.
Pero mas madali ay maaari sumabog. Pag uminom sa tibok, hindi na matakasan ang pamumulabog. Oras ay di masayang, oras sa dali ay Hayaan mo awitin ko, magsilbi mo dyan ako'y. Ginawa na pahintulot, ang pangit mo hangarin maganda ang hindi mo kaya sino man nagpigilan na ako ay madurog, hindi niya na matatakot sa katulad ng madami. Kumaripas na! Nandito na mga ngasong palaban. Bawat
Ano naman eh, ikaw pa. Yelo boy, may yelo yan. Thank you.
Luto parating para sa inyo. FlipTop Live, mag-ingay tayo lahat sa greatest of all time sa loob at labas ng Pinoy Battle Rap. Mag-ingay tayo lahat para kay Loonie at D J Buddha.
Greatest of all time!
FlipTop!
Hoy, Mister Viral!
Magandang gabi sa inyo lahat. Ako po si Loonie. Yeah! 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 Bagamat makulay ang mga kabanata, alam mo mahusay ang pagkakalahad. Mga tunay na ganap, isinulat ng para. Kaya huwag ka nang magulat kung magtutugma lahat, sapagkat ito'y galing sa memorya. Isang napaka-importante na istorya. Ito ang aking personal na testimonya pakontra sa mga ignorante na teorya. Ito ay tunay na buhay, wala akong dahilan para magsinungaling ang mga detalye palitan. Ito ang kwento kung paano kami tinaniman ng marijuana, kaso lang hindi nila ginalingan. Bandang alas otso ng gabi sa Pilipinas, sa isang gusali doon sa may Ortigas, walong oras bago ang rehas ay mahimas. Kasama ko si Ron Henley. May interview kami sa radyo nung gabi na yon tungkol sa marijuana at sa legalisasyon. Pagkatapos namin umalis agad sa istasyon dahil meron pa akong pupuntahang isang oras. Si Papa niya ng sakto matagal na ako gagawa ng mga
Naligaw lang sa dinami-dami ng mga
Laruan tapos pinakawalan din. Tinig ay tahimik, isip ay malalim. Hirap lang basahin, di na babaybayin. Sarili ko lingwahe ng pag-ibig ay pag-amin. Ikaw ginawa mo sining ang pagiging sinungaling.
Kung magpapakilala sana,
Kung magpapakilala ka sana,
pwede bang idaan mo lahat sa hawak?
pwede bang idaan mo sa hawak?
Naligaw lang sa dinami-dami ng mga pasikot-sikot sa iyong katawan. Sana lang ay mapadaan.
Ano ba talaga tayo? Para lang klaro, kailangan ko malaman kung mahal mo pa ba ako. Naglalaro ka lang ba o nananarantado? Kasi nakita ko kahapon may kasama kang ba? Ayoko lang umasa sa mga usapang malabo. Parang gamo-gamo na naratatapos, nawala at mas lalo Nawala at naglaho mga bata ka. Pasensya na, pasensya na, pasensya na, pasensya na. Pero di ba tayo? Buhay ko ay para ba naging pelikula na puyat? Nagkalat ng papel na nila buko. Ang dami ng papel na pinaubos. Isa ng aking ballpen, malapit na maubos. Isang patak na lang, pero aking ibubuhos. Mali ba na magkamali ang tulad ko? Ako ay tao lang din naman na tulad mo. Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba na tulad? Pasok tulad ko na tao lang. Pasensya na, tao lang. Pasensya na, tao lang. Pasensya na, tao lang.
At ng makabuluhang manunulat at manunula, ipinaglalaban at hinahasa ang lirisismong hip-hop bago pa ng debut album niya noong twenty, noong two thousand three. May higit sampung award-winning albums at mas marami pang award-winning na kanta. FlipTop Live, karangalan ulit talaga na tawagin sa entablado natin ngayon. Mag-ingay tayo lahat para kay Clumsy, D J B-Boy at nag-iisang Master Gloc nine!
FlipTop, magandang gabi! Medyo mahina, sige ilakas mo pa upang marinig nila ang tugtugan para sa mga pinaka. Tara na, hoy! Pare dito lang meron yan sa amin, hoy! Halika dito, makinig ka sa akin, may nagsuswimming kahit di malalim.
Kahit na.
Dito, magaling, di pa rin kaya na magkakaroon kami talaga mo pinabalik-balik ka sa aking birthday ko. Alam mo na siguro ang ibig ko sabihin, hindi na kailangan pa. Kaya mo di baka lalong matagal na lang. Lumapit ang makina para yung maintindihan. Makasalita sunod at tahimik ko mabela bela bela natin na para malingahinga. Ang ginawa kita mikropono para maging buo. Ginawa siguro, ay na lang gumagawa kami ng bago. Kasi naman bilis sa
Ba't ka pumesto? Ba't ka pumesto? Dadong, shoutout mo naman ako. Ed, saan ako? YouTube channel. Ets Official. Oo nga. Vlog yan, vlog. Ha?
Oh, shoutout lang.
Shout sir. Ang lakas eh. Shoutout sa ano, kalugar ko dyan, sa Pasay. Ets Official, putang ina nyo. Follow nyo yan. Shoutout sa iba.
Come on! Hands up!
Pero ito talaga, mula noon hanggang ngayon, isa dapat sa pag-aralan ng bawat isang M C sa Pilipinas. Mind-blowing mula sa mga paksa, konsepto, pagsulat, performance ability, at higit sa lahat, ang paninindigan. All the way from Killer, California, FlipTop Live, magingay tayo lahat para sa pagbabalik ni Kuya Babu de Pistola!
Hey, when the elder get to speaking, everybody shut the fuck up! The O G talking, let's put that bullshit away. Pour a lot of bit of liquor for my dog, Mister Ray. Like the finest, highest potent cannabis you can find. And keep that lighter out your pocket, trust I know which one mine. All that stealing Zionism ammunition from your taxes go to setting up the settlement, turn native land to ashes. Now where have we all seen this before? Where pilgrims land and native land, it's oh. Of course. I was there doing them raids when we invaded over nothing, when they used the word terrorism to destroy a bunch of countries. Feel like I keep repeating, but the common thread is bunch of browner people dead and most is dead and bread, bread. Incorrect. Open. Not yet, not yet, not yet. We'll get to that. All that popping up is all that's left, cause we don't know what life is like to feel like fuck it's all that's left, man. Just the drum, the drum, and give me four more cubicles, traffic jams. I thought we were born for, tore more. To get. We got guns. I hear gunshots in my state. Make some noise for yourselves one time. Isa pa? One more? Two more. Three more? Two more.
Ano masabi niyo, pre?
Namiss ko kayong lahat.
Tara, tara, picture kayo dun. Yun, kakatapos na ng FlipTop Live. Pauwi na kami.
Ay, no, no, malaki.
Tangina, sobrang solid. Pre, ano masabi nyo kanina?
Namiss ko kayong lahat.
Tangin, tangin yan. Walang maayos na tugon. Ah.
Solid, solid.
Kap, ikaw, first time mo Kap eh. First time na ito ni Kap eh.
Solid, pare.
Eh, sunod battle naman pare.
Babalik, babalik mo, battle ng ahon.
Sunod battle naman, ahon, ahon tayo, ahon.